I just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too? You gave her.
Ako po si Chanel Vero City, Grade 5 student, tumatakbo bilang president ng Mainit Elementary School. Kung ako po ay papalarin na manalo, ay papanatilihin po namin na malinis ang ating paaralan at tuturuan namin ang mga bata na maging mabuti sa kapwa, magulang, guro, kaibigan at kaklase. Tuturuan din sila namin na huwag na mambuli para sa ikakaunlad at ikabubuti ng ating paaralan. Yun lang po, maraming salamat sa ating lahat at once again magandang umaga po. Sana po iboto niyo ako.
Katuwang ng ating Pangulo sa pagsulong ng mga proyekto at programang makakatulong sa lahat ng mag-aaral.
Day, butnga, butnga, butnga. Dida.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Micaela D. Lambuna, tumatakbo bilang Vice President ng Mainit Elementary School. Ang matutulong ko po sa paaralan na ito ay maglinis sa bakuran ng paaralan at magdilig ng mga halaman sa ating mga garden. At isa pa po, tuturuan ko po ang ating kamag-aaral na stop bullying na po para wala na pong masaktan sa ating kamag-aaral. Yun lang po at sana iboto niyo po. At once again, ako po si Micaela D. Lambuna, tumatakbo bilang Vice President ng Mainit Elementary School. Thank you.
Ay maayos na itatala at naipapabatid sa lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Giselle Berher, tumatakbo bilang sekretary ng Mainit Elementary School. Ang akin po maitutulong sa ating paaralan ay ang pagsabihan ng mga bata na itapon ang kanilang basura sa tamang lalagyan at ang tumulong sa paglilinis sa ating paaralan. Yun lang po. Maraming salamat. Please vote me for secretary.
Ng pondo para sa mga proyekto ng ating paaralan.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Jolian G. Cabalquinto, tumatakbo bilang treasurer ng Mainit Elementary School. Dito sa paaralan na ito, ang matutulong ko po dito ay maglinis sa bakuran ng paaralan at ipatigil sa pagbubuli sa mga mag-aaral upang walang may masaktan sa paaralan na ito. Please vote me at salamat po sa inyong lahat.
Cresia May V. Urag. Siguraduhin na ang lahat ng pondo ay magagamit ng tama at wasto at walang nasasayang na resources para sa mga proyekto.
Magandang umaga. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Krisha May V. Urag, tumatakbo bilang auditor ng Mainit Elementary School. Ang maitutulong ko lang po sa paaralan nito ay hikayatin ang mga mag-aaral at palagan ng mga kagamitan katulad ng libro at iba pang babasahin. At turuan ang mga bata na itapon ang kalat sa basurahan. Please vote me. Salamat po sa inyo.
Mahalagang impormasyon tungkol sa mga programa, proyekto at aktibidad ng ating liderato upang lahat ay maging bahagi ng ating mga gawain.
Good morning to all of us. I'm Anika T. Lambunao. I'm grade 4 running for PAPIO of Mainit Elementary School. My part is to put the trash at the right place in our school and to advise the others to stop the bullying. I'm here not only to promise, but I'm here to promise I'm won or lost, I will still.
Hazel Joy B. Galinza, magtitiyak na maayos na daloy ng bawat programa at aktibidad at siguraduhin na ang lahat ng opisyal na gawain ay ayos at organisado.
Julian, ani mo TL.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapwa kong mag-aaral at sa ating nagagandang guro. Ako nga po pala si Crystal Joy B. Galin sa grade 5, tumatakbong inyong PO. Kung ako ay inyong papalaring manalo, ipapatupad ko po ang plataporma na ikakaunlad sa ating paaralan at ikakabuti nito. Ang mga plataporma na ito ay no bullying and be friendly upang ang lahat ng mga kamag-aral sa bawat baitang ay magkakaibigan at magkaroon ng reduce at reuse at recycle upang matuto ang mag-aaral na magtapon sa basurahan sa di nabubulok at nabubulok. At lalo na sa na ginagamit o reusable na gamit. Muli, ako nga po pala si Crystal Joy B. Galen sa grade 5, tumatakbong inyong PO. Sana ako ay iyong iboto. Pumili rin kayo ng dapat yung pipiliin sa position. At maraming salamat po sa pakikinig niyo sa aking sanaysay. Please vote me for represent of PO.
Para sa kinatawang antas o grade level representatives, Grade 5 Representative Angela Jane Cabalquinto, kakatawan sa mga nakakatandang mag-aaral upang maipahayag ang kanilang mga mungkahi at pangangailangan.
Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapwa ko mag-aaral at sa ating nagagandang mga guro. Ako nga po pala si Angel Jane P. Cabalquinto, tumatakbo bilang representative ng Grade 5 sa Mainit Elementary School. Ang aking po maitutulong sa paaralan nito ay maglinis ng paaralan at ipagtigil ang pagbubuli ng mga bata para masaktan at ipagtigil rin ang pagtatapon ng basura kahit saan. Yun lang po, sana iboto niyo ako. Thank you.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Alfredo Pilapil, tumatakbo bilang Grade 4 Representative ng Mainit Elementary School. Makatutulong po ako sa pamamagitan ng paglilinis, pagtuturo sa mga mag-aaral na maging mabuti at turuan na maging magalang. Yun lang po. Maraming salamat. Sana iboto niyo po ako.
Ronke, titiyakin na ang mga batang mag-aaral ay may boses sa mga desisyon ng ating liderato.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Vincent Beronque, tumatakbo bilang representative ng Grade 3 sa Mainit Elementary School. Makakatulong po ako sa pamamagitan ng paglinis sa ating paaralan, pagdidilig ng halaman, pagtuturo sa mga bata na maging mabuti. Yun lang po at sana iboto niyo ako.
Abby Brianna A. Rossetti, magiging kinatawan ng mga mas batang mag-aaral upang masiguro na ang kanilang mga pangangailangan at karanasan sa paaralan ay mapaparating sa tamang paaralan.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Ate Brianna Rossetti, tumatakbo bilang representative ng Grade 2 Mainit Elementary School. Matutulong ko po paglilinis sa paaralan.
Laika May J. Rossetti, isang leader na may dedikasyon sa pagbabago at pagpapaunlad ng ating paaralan.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Laika Major Rossetti, tumatakbo bilang president ng paaralan na ito. Ang aking plataforma ay ang bullying. Na sana ay hinto na ang pambubuli upang maiwasan ang pag-iyak ng mga bata. At tutulong din ako na maglinis ang paaralan nito kung kinakailangan. Yun lang po at sana iboto niyo ako. Maraming salamat.
Miss M. Rossetti, katuwang ng Pangulo sa pagpapatupad ng mga proyekto at programang makapabuti sa lahat.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Kiana Cherise M. Rossetti, tumatakbo bilang Vice President. Ang aking plataporma ay ang magtanim ng halaman at gulay sa ating paaralan upang mas gumanda pa ang ating kapaligiran. Yan lang po. Please vote me for Vice President.
Para sa kalihim, tawagin natin si Rosby C. Rosario, magtitiyak ng maayos na talata ng mga pulong at komunikasyon ng ating liderato.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Rose B. C. Rosario, tumatakbo bilang secretary. Ang aking plataforma ay ang basura na dapat natin itapon sa tamang basurahan. Ang ating mga basura hindi sa paaralan lamang, dapat din sa labas din ng paaralan. Dahil sa basura, marumi na ang paaralan at ang mundo. Yan lang po, please vote me for secretary.
Sa tapat at maayos na pangangasiwa ng pondo para sa mga proyekto ng paaralan.
Hello everyone, my name is Alea Esalaher and I'm thrilled to be your class treasurer for this year. Being treasurer is a big responsibility, but I'm really looking forward to it. What does treasurer do? Well, it's like being the class accountant, and I'll be keeping track of all the money and spends. This includes money from fundraisers, donations, and any other sources. We'll use this money to keep our classroom even better. Please, please, and vote for me.
Information Officer o PIO, Angel G. Salamida, magpapalaganap ng mahalagang impormasyon tungkol sa ating mga proyekto, aktibidad at adhikain.
Magandang umaga sa inyo. Ako po si Angel, tumatakbo bilang PIO. Ang maitutulong ko sa paaralan na ito ay magrespeto sa mga bata, tumulong maging malinis ang paaralan at ayun lang po, sana iboto ninyo ako.
Officer Suzanne Cleo R. Chavez, magtitiyak ng maayos na daloy ng bawat programa at aktibidad sa paaralan.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Suzanne Cleo R. Chavez ay matutulong ko po ang ating paaralan ay malinis at sa labas sana ihinto ninyong pagbubuli. Thank you, vote for me.
As grade level representative, Grade 5 representative, Rainier Frank G. Arubang, kakatawan sa mga nakakatandang mag-aaral upang maipahayag ang kanilang mga mungkahi at pangangailangan.
Magandang araw po sa ating lahat, lalo na sa ating magandang guro. Ako nga po si Rainier Frank G. Arubang, tumatakbo bilang isang representative ng Grade 5. Narito po ako ngayon upang ipamahagi sa inyo ang aking plataporma na kapag iboto ninyo ako, sisiguraduhin ko ang ating kalinisan dito sa paaralan na. Uulitin ko, ako nga po si Rainier Frank G. Arubang. Sana iboto ninyo ako.
Idea at suhestyon.
Magandang araw po sa lahat. Ako po si Josa Joy, tumatakbo representative ng paaralan. Na ito ang aking maitutulong ay ang pagtulong sa mga batang hindi marunong bumasa at magsulat.
Yan, mga husay nga mga maestra, adi.
Yun lang po ang aking maitutulong. Sana iboto niyo ako.
Grade 3 Representative Janine Sulat, titiyakin na ang mga batang mag-aaral ay may pagkakataong makilahok at pakinggan sa mga desisyon ng paaralan.
Lahat, ako po si Janine Sulat, tumatakbo bilang representative ng Mainit Elementary School. Ang aking lang po matutulong ay ang pagsabihan ng mag-aral na huwag nang magtapon ng basura kahit saan. Yon lang po. Sana iboto niyo po ako.
What a beautiful day with the ones I love. I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Friends are
Thank you for watching.